Ayan guys, oh. Ako lang mag-isa ito guys, naglalakad. Wala akong kasama ngayon guys. Sobrang lalim dyan sa unahan guys, kaya di ko na yan puntahan guys. Kaya ito na guys, dito tayo mag dito tayo sa shortcut guys. Dito tayo sa shortcut guys sa kabila. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan guys, may nakita tayo. Tingnan dito guys kung ano to. Ay, ano nang ano to ah? Ayan guys. Napakalalim dito sa unahan guys. Sobrang lalim. Hindi, hindi tayo hindi na tayo didiretso doon guys kasi sobrang lalim guys. Ano siya? Napakalalim dyan sa unahan. Kaya dito lang ako nakatayo. Kunti lang kasi yung nakuha natin na kahoy guys, kaya kuha tayo ng pako guys para pang bibinta natin guys ba. Ibinta natin, ibinta natin para may ano tayo, may money. So yan guys. Dito nga pala ako bumaba guys. Ayan yung ganang puno guys. Ayan guys. Sobrang linawag ng sapa guys. Hinubad ko muna yung damit ko guys kasi ano guys eh, nang pinagpawisan ako guys. Kaya yun, hinubad ko muna. So guys, hindi tayo magtatagal dito guys kasi manguha pa ako ng pako guys. Paakyat muna ako guys. Ayan guys, paakyat na tayo guys. Ayan yung sapa guys oh. Tabi tabi po. Oops, yaps. So ayan guys, ipakita ko sa inyo guys. Diyan ako bumaba guys. Ang ganda ng ang ganda ng view dito guys oh, sa amin. Dito sa Kagumahan. Ayan oh. Napakaganda ng view. At ipakita ko naman sa inyo guys yung rubber ng guma guys. Ito guys. Ito yan guys oh. Ito nga pala yung ano guys, tasa ng guma guys. Dito yung sinasayaw-sayaw ni Elias. Ito siya guys oh. Ito nga pala. Ito nga pala yung ano guys, yung rubber ng guma guys. Ayan oh. Ayan guys, ito. So guys, manguha na tayo ng pako guys. Manguha na tayo ng pako guys.
Okay. So guys, yan yung kahoy na kinu- nakuha natin guys. Kunti lang yung kahoy na nakuha natin guys. Kasi wala nang na wala nang kahoy ito na ano guys na nahuhulog, kaya ito na lang nakuha ko kahoy guys. Ayan o. Yan guys. So hanggang dito na lang yung video guys. Paki like lang po ng video guys, saka paki-share. And salamat po sa inyong lahat guys.